Sa paglipas ng panahon, nasaksihan ng buong mundo ang malaking pagbabago sa kagamitang pandigma mula sa sinaunang labanan hanggang sa kasalukuyang tunggalian. Ang ebolusyon ng teknolohiyang militar ay nagpabago sa mga resulta ng mga digmaan. Kasama na dito ang nuclear missile na kayang gibain ang mga lungsod sa loob lamang ng ilang segundo. Pati na rin ang mga stealth bomber na kayang bombahin ang teritoryo ng kalaban nang hindi ito agad nakikita. Kaya't sama-sama nating suriin ang ilan sa pinakamakapangyarihan at pinakamodernong armas pandigma at ating tuklasin ang kanilang kakayahan na nagpabago sa anyo ng digmaan. Number 8, Stealth Bomber. Ang mga stealth bombers ay mga advanced na sasakyang panghimpapawid na pangunahing idinisenyo para sa mga strategic bombing mission. Ang mga stealth bombers tulad ng B2 Spirit na pinatatakbo ng United States Air Force ay idinisenyo gamit ang stealth technology upang bawasan ang radar cross-section, infrared signature at visibility nito sa mga radar detection system ng kaaway. Ito ay nagbibigay daan sa kanila na makapasok sa teritoryo ng kaaway nang hindi madaling makita o maharang. Ang mga stealth bomber ay may kakayahang magdala ng mabigat na kargamento tulad ng mga bomba. Kaya nitong maghatid ng mga precision-guided munitions sa mahalagang mga target tulad ng mga military installation, command center, airfield at infrastruktura. May kakayahan din itong lumipad sa malalayong distansya nang hindi nagsasagawa ng aerial refueling o ang paglalagay ng gasolina habang nasa ere na siyang nagpapahintulot sa kanila na magsagawa ng mga misyon sa mga kontinente o sa malalayong rehiyon kung saan hindi maaaring magsagawa ng aerial refueling. Sa kabuuan, ang mga stealth bombers ay kumakatawan sa pinakamataas na teknolohiya ng aerospace na pinagsama-sama ang mga advanced na feature ng stealth na may mga long-range strike capabilities upang paganahin ang mga precision bombing mission sa loob ng teritoryo ng kaaway. Number 7, Ballistic Missile. Ang mga ballistic missiles ay mga sandata ng militar na idinisenyo upang maghatid ng mga warhead sa malalayong distansya sa pamamagitan ng pagsunod sa ilang ballistic na trajectory.
Ang kagamitang pandigma na ito ay maaaring magdala ng mga pampasabog na ginagamit sa military, gayon din ang mga kemikal, biyolohikal o nuklear na mga bala. Maaari din itong ilunsad mula sa sasakyang panghimpapawid, barko o submarine. Mayroong tatlong uri ng ballistic missiles, kabilang narito ang Intercontinental Ballistic Missiles o ICBMs na kadalasang ginagamit sa malalayong distansya na umaabot ng mahigit 5,000 kilometro. Mayroon itong pinakamatagal pero napakabilis na flight speed na karaniwang ginagamit sa mga strategic nuclear deterrence at maaaring magdala ng nuclear warheads. Samantala, ang medium-range ballistic missiles o MRBMs ay may kakayahang maglakbay ng 1,000 hanggang 3,000 kilometro. Karaniwang ginagamit ang mga MRBMs sa mga rehiyon na may geopolitikal na tensyon o sa mga lokal na mga pag-aaway. Habang ang short-range ballistic missile o SRBMs ay karaniwang ginagamit para sa tactical military operations tulad ng pag-atake sa mga military bases o mga strategic target na malalapit ang distansya. Number 6. Aircraft carrier. Ang aircraft carriers ay malalaking naval vessels na idinisenyo para magdala at mag-operate ng iba't ibang uri ng eroplano tulad ng fighter jets para sa air defense at strike missions, surveillance aircraft para sa intelligence gathering at helicopters para sa anti-submarine warfare at transport. Ang mga ito ay tinuturing na sentro ng kapangyarihan sa dagat dahil sa kanilang kakayahan na ipakita ang lakas ng militar sa malawak na saklaw ng karagatan. Mayroon itong mga steam-powered launch systems para mabilis na mailunsad ang mga eroplano sa flight deck. Mayroon ding arresting wires o cables para sa ligtas na paglanding ng mga eroplano. Ang mga aircraft carrier ay may malawak na flight deck kung saan maaaring lumipad at maglanding ang mga eroplano. Mayroon din silang hangar bay mula sa pag-store, pag-maintain at pag-repair ng mga aircraft. Ang aircraft carriers ay mahalagang asset sa modernong digmaan dahil sa kanilang kakayahan na mag-operate ng malakas na air force na magbibigay daan sa kanila na magtamo ng dominasyon sa himpapawid at sa karagatan.
Number 5. Submarines. Sa digmaan, ginagamit ang mga submarine para sa iba't ibang strategic at tactical purposes. Una, ang mga nuclear-powered submarines o SSBN ay ginagamit para sa strategic deterrence. Sila ay nagdadala ng mga ballistic missiles na may nuclear warheads at maaaring maglunsad ang mga ito mula sa ilalim ng dagat nang hindi natitiktikan ng kalaban. Pangalawa, ang attack submarines o kilala rin bilang SSN o Nuclear-Powered Attack Submarines ay mga military na sasakyang pandagat na idinisenyo para sa pakikipaglaban sa mga sasakyang pangdagat tulad ng mga barko. Ito ay kadalasang may armas na torpedoes at missiles na maaaring gamitin sa pag-atake. Ang mga attack submarines ay kaya ring lumangoy ng tahimik sa ilalim ng tubig na ginagawang mahirap madetect ng mga kalaban. Bukod sa pag-atake, maaari rin silang gamitin sa pagrepel at pagprotekta sa submarine fleet laban sa mga submarine ng kalaban. Pangatlo ay ang Guided Missile Submarines o SSGN. Ito ang mga submarines na kaya ring magdala at magpaputok ng mga guided missiles. Ang mga SSGNs ay maaaring gamitin para sa mga misyon tulad ng tactical strikes, special operations at support sa ground forces. Sa kabuuan, ang mga submarine ay mahalagang bahagi ng naval strategy at pangkaligtasang militar. Ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa bansa na mag-operate ng patago at magsagawa ng malawakang tactical missions. Ang kanilang paggamit ay nakabase sa mga pangailangan ng military strategy at geopolitical na sitwasyon ng bawat bansa. Number 4. Main Battle Tanks. Ang main battle tanks ay mayroong matibay na armor na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga armas ng kalaban tulad ng mga missiles, artillery shells at small arms fire. Ang kanilang armor ay kadalasang composite na binubuo ng iba't ibang materyales upang mapabuti ang kaligtasan. Ang mga MBT ay armado ng malalakas na mga armas tulad ng main gun na karaniwang may caliber na 105 mm hanggang 120 mm. Ang mga ito ay may kakayahan na maglunsad ng high explosive shells para sa pag-atake sa mga armored targets at armor-piercing shells upang epektibong kontrahin ang mga MBT ng kaaway. Kilala din ang mga sasakyang pandigma na ito sa kanilang kahusayan sa mobility sa iba't ibang uri ng terrain. Sila ay may malakas na engine at suspension system na nagbibigay sa kanila ng kakayahang tumawid sa mga mabatong lugar at makagalaw ng mabilis sa kalaban.
Samantala, ang mga modernong MBT ay may mga advanced na communication at command systems na nagpapabuti sa kanilang koordinasyon sa labanan. Mayroon ding mga fire control systems na nagpapabuti sa kanilang precision sa pag-atake. Ang main battle tanks ay bumubuo ng core component ng modernong military forces dahil sa kanilang kahalagahan sa labanan, kakayahang mag-provide ng firepower at proteksyon, at pagiging kritikal sa military strategy at operasyon. Number 3, cyber weapons. Ang mga cyber weapons ay mga tool, programa o teknolohiya na ginagamit sa mga cyber attack o cyber warfare. Ito ay kadalasang ginagamit ng mga bansa, militar o mga cyber criminal group upang makapasok, imanipula o i-disable ang mga sistema ng computer, network o iba pang digital na infrastruktura ng kalaban. Ang mga cyber weapons ay maaaring maglaman ng mga malware, viruses, hacking tools o iba pang mga teknik na pangsira upang manghimasok sa mga target na sistema. Ang paggamit ng cyber weapons ay nagbibigay ng bagong dimensyon sa modernong digmaan at pangangalakal kung saan ang mga bansa at iba pang mga grupo ay nagsasagawa ng mga operasyong cyber para sa pang-spy, destabilisasyon o pangangalakal ng puwersa. Number 2, Directed Energy Weapons. Ang Directed Energy Weapons o DEW ay mga armas na gumagamit ng concentrated energy upang i-target at i-disable ang mga kalaban. Kabilang narito ang laser weapons na gumagamit ng concentrated beams ng ilaw upang magdala ng enerhiya sa target. Ang mga laser weapons ay maaaring gamitin para sa pagwasak ng mga electronic systems, sensors o iba pang mga sensitive na target. Mayroon ding tinatawag na microwaves weapons kung saan gumagamit ito ng concentrated microwave energy upang magdala ng enerhiya sa target. Ang microwave weapons ay maaaring gamitin upang i-overload ang electronic circuits, sensors o makapagdulot ng physical discomfort sa mga tao. Ang mga directed energy weapons ay itinuturing na advanced at eksperimental na teknolohiya sa larangan ng military at security operations. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan na magdala ng malaking pinsala sa mga target ng mabilis at mula sa malalayong distansya, habang nagbibigay ng mas mababa o walang collateral damage sa paligid kumpara sa tradisyonal na armas tulad ng missiles.
Number 1. Nuclear weapons. Ang nuclear weapons ang isa sa pinakamapanirang armas na nilikha na may kakayahang magdulot ng malawakang pagkawasak ng isang lugar. Ang armas na ito ay naglalaman ng mga nuclear warheads na maaaring mag-emit ng malakas na energy release sa anyo ng nuclear explosion. Ang mga nuclear weapons ay may malawak na destructive capability at maaaring magdulot ng malalaking pinsala sa mga tao, istruktura at kapaligiran. May dalawang pangunahing uri ng nuclear weapons, kabilang narito ang atomic bombs. Ito ang pinakasimpleng uri ng nuclear weapon na nagtataglay ng nuclear fission reaction. Sa pag-init ng isang chain reaction ng mga uranium o plutonium atoms, nagreresulta ito sa malakas na puwersa ng pagsabog. Habang ang thermonuclear bombs o hydrogen bombs ay mas advanced na nuclear weapons na gumagamit ng nuclear fusion upang makabuo ng mas malakas na puwersa kaysa sa atomic bombs. Ang pagsasanib ng malakas na puwersa ng nuclear fusion ay nagreresulta sa mas mataas na puwersa ng pagsabog. Sa kabuuan, ang nuclear weapons ay matatawag na pinakamakapangyarihang armas na nilikha ng tao. Ngunit may malalaking moral at etikal na isyu sa kanilang paggamit dahil sa kanilang potensyal na pagkasira at pinsala sa buhay at kapaligiran.